Bukas na po yung uh, ibabalik yung clamping sa mga motor. Ano po paalala nyo sa mga uh, motorcycle rider?
Oo. Oo. Mga motorista natin. Pinapaalala ko po dun sa mga nakamotor, ah, ibabalik na po natin yung ah, dating ah, ordinance sa uh, eighty-one oh nine na bawal na mag-park ang motor sa mga bangketa kasi ibabalik po natin yung clamping ng motor. So nagpapaalala po kami na mag-ingat po tayo sa pagpaparada ng motor. Ito po ay ah, ah, may penalty na nine hundred. So ingat po lahat.
Pagka po naklamp yung motor, saan po itutubusin yun?
Ah, diretso po tayo sa Manila Hot- sa Manila City Hall. Ah, doon po natin ito babayaran.
Tapos yung uh, dito lang naman sa Central Market din yung ano, tubusan. Yung pagmumulta.
Ah, kinaklamp yung motor dito.
Kinaklam po rito yan. Ang, ang parking po natin nandito po sa kabila, dyan po ang authorized.
Sa kabila side. Mm.
Right side po ang authorized parking natin, meron tayong parking attendant.
Ah, doon. Pero pag dito sa may ah, ospital, bawal dito sa bangketa.
Dito. No parking po tayo dyan. Bawal po rito.
Ah, salamat po.